Hi mga langga! Tapos na ako sa work. Samahan niyo ako umuwi, guys. <laughs> Ginoo ko. Ang lamig dito. Grabe, Lord. Samahan niyo ako, guys. Lakad-lakad tayo. Pakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng lugar dito.
Check nyo yan guys. So, sobrang dilim na. Uh, hindi naman siya masyadong madilim pero talagang ang bilis ng pagdilim niya. Alas singko pa lang dito. Tapos, wala na talagang taong nakikita mga langga. Wala na talagang naglalakad. Wala man lang ditong pwedeng humingi ng apoy para magsasaing na. O, di ba? Yun yung nakakamiss talaga sa probinsya mga langga ay humingi ng kahoy, humingi ng asin, humingi ng bitchin, lahat na. <laughs> Tignan nyo guys, ang ganda ng area niya actually, pero talagang sobrang tahimik talaga mga langga. Uh, minsan mabibingi ka mga langga sa sobrang tahimik.
Ayan guys, nakapasok na tayo sa sasakyan. Grabe, uy, ang lamig. Oh, parang ang dilim na guys. Oh, time check, alas singko pa lang. As in, alas singko pa lang dito. Madilim na. So, aray, mainit kasi dito guys sa loob ng sasakyan. Ah, ganito talaga dito, mga langga. Malungkot dito mga langga. Kasi lalo na ganito, mabilis siyang dumilim. Tapos, anong tawag nito? Wala ka talaga makikita ng tao. Talagang walang tao sa labas, mga langga. Parang kung hindi ka talaga sanay sa mga ganito, talagang ano, madidepress ka. Actually, yung mga tao dito, sobrang dali nilang madepress, guys. As in, kunting ano lang, oh, na-stress na kaagad. Pero alam mo, hindi siya nakakatawa. Totoo talagang nadidepress sila, nasistress sila. Pero, alam mo, um, compare lang sa atin ha, sa ating mga Pilipino, sobrang tibay ng ating mga damdamin, no? Kahit dumaan na yung bagyo at kung ano-ano pa, nakangiti pa rin tayo. Sana all na lang talaga ay. Gusto kong ipaki... Ah, gusto kong ano ba? Gusto ko <laughs> bigyan naman sila ng kunting tapang ba? Kasi ang bilis lang nilang ma-stress mga langga eh. Nai-stress na talaga sila agad-agad ng mga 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 minor lang yung kanilang mga problema. Sobrang mabilis silang ma-stress. Samahan niyo ako guys. Mag-drive tayo. Hindi, joke lang guys. Bawal dito guys. Iba yung camera pala dito kapag nagda-drive ka. Kahit nakatago yung phone mo, tapos nakadrive ka. Merong mga camera dito sa mga daan nila na nadidetect na kung gumagamit ka ng cellphone. Okay? At nadidetect na rin nila kahit hindi ka paparahin dyan. Nadidetect na nila kung hindi nilagay yung seatbelt, kung hindi ka nagsi-seatbelt. O diba? Ang bongga ng teknolohiya nila, bongga. <laughs>